Matagal na kitang hinahanap.
Ano yan?
Suot mo, arestado ka.
Anong kaso ko?
Alam mo na kaso mo, ba't di ka papanyakaw?
Asan ang warrant mo?
Eto,
Huh. Ang lakas ng loob mo. Bakit? Kaya mo ba ako labas dito?
ilalabas kita rito, patay o buhay.
Mahirap gawin. Nag-iisa ka lang eh.
O baka naman gusto mong utak mo dyan sa mesa.
Eh sige, sasama na ako sa'yo. Susuot ko na yung posas mo.
Itigil na yan! Pulis ako! Bitawan mo yan! Labas yan!
Hindi ako lalabas dito!
Hindi ka talaga lalabas dyan?
Hindi! Hindi ako lalabas!
Halika, mamamasyal tayo.
Boss! Boss, lasing lang naman ho ako eh.
Kaya tandaan mo, ang alak, dyan nilalagay, hindi dito.
Ah! Ah, aray ko.
Hoy, Boots! Bumalik ka rito! Pababaril kita!
O, putok nyo! Ano? Sige!
Halika, halika! Halika na!
Kaya doon! Sige na! Ayan! Ako na sabi yan eh!
Malayo na ang narating ko. Buong gabi ako'y naglalakbay. Madilim, mapanganib. Dumating na sa puntos na tuluyang patapon na ang buhay ko. Wala na akong pakialam kung mamamatay ako o habang buhay na mabubulok sa mga bilangguang pinapasukan ko. Walang iyang buhay to. Walong taon na ako sa loob ng bilangguan. Walong taon na ring namumuo at naghahari ang galit at puot sa aking dibdib. Wala nang takot na natitira pang pwede nilang ipiga sa pagkatao ko. Bahala na. Patay kung patay. Isa lang naman ang hantungan ng lahat eh. Una-unahan lang yan.
Iyo, salamat ho.
Ikaw kasi, masyado mong pinalaki sa balita ang kaso ni Congressman Delaria. Naimbestigahan tuloy ng Blue Ribbon Committee ng Senado. Ayan, nasintensyahan na.
Dapat lang, no? Kung di ba siya ng congressman eh, bakit siya mag-i-import na sangkatutak na armas? O ngayon, nalaman na meron pala siyang private army na nagbibigay protection sa mga illegal logging sa, sa probinsya. Ngayon, makikita natin ang itsura ng isang congressman na papasok sa kulungan sa halip na sa Congress.
No, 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 no. Mm, mm, mm.
Baka mahulog, ah.
Ang cute ng anak ko. Ah, sir.
Bombo, laya ka na.
Naku, thank you very much, ho. O, Cecil, hawakan mo muna.
O hindi ka na bad boy ngayon, good boy ka na.
Ah, sir, thank you very much. Tara.
Ah, excuse me ho, sir.
Sikat na sikat na ako! Sikat na sikat na!
Congressman, sandali lang ho.
O, anak, smile. Buti mo nagsama ka ng mga reporters.
Congressman, Congressman, ano masasabi ninyo tungkol sa kaso ninyo?
Ganun ba?
Umalis ka nga, hindi ka makasali dyan eh.
Sino ba nagsabi kasama ako rito?
Eh, harang-harang ka, wala ka naman sinabi. Hindi naman ikaw kinukunan namin.
Ikaw pala, di umalis ka dyan! Hindi mo ako mako!
Ako pala eh! Bakit mo siya sinipa?
Hawakan mo nga at mapapalaban ako! Eh, bastos yung kasama mo eh!
Ikaw ang bastos ano? Ako pala eh! Dumadaan ka rito at sinasalubong pa yung congressman.
Eh, ka pala, malay ko bang congressman yun? Tsaka to, daanan to ng tao. Tsaka sino ka ba para sabihin sa akin kung sino ako dadaan, ha?
Bombo, tama na!
Ano? Eto eh, pasalamat ka't hindi nasaktan yung anak ko. Kung nasaktan yung anak ko, susungalin ko yung mukha mo!
Sige, sige! Gawin mo!
Huh?
Sige!
Ay! Bombo, tama na. Baka magkagulo. Halika na.
Umalis ka na nga!
Sir! Sir! Hindi pa dapat ito eh.
Hayop ka!
Violate ito eh.
Hoy, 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 hoy!
Dapat nakakulong pa rin ito eh. Oh.
Hindi, sige, para magtawag tayo ha.
Ha?
Sige, bye-bye.
To.
Anong tawag-tawag na sinasabi nung kilala mo ba yun?
Uy, ayun! Dali, tara!
Baliw.
Mga kababayan, ngayon po ay makikita ninyo si Congressman Dalaria na pumapasok sa loob ng bilangguan upang pagdusahan ang mga nagawa niyang kasalanan sa bayan. Sana'y maraming mga congressman ang katulad niya, mga malalaking tao, na kailangan maparusahan sa mga ginagawa nilang panluloko, pagsasamantala, at pagpapahirap sa bayan.